Hello mga Dabarkads, mga kasabongero. Ganito po ang style ko pag nagtitrain ng sabong, pangnabong, panabong na manok. Ito po ang aking manok na pula kung paano ko itinitrain. Sa umaga po, kinakahig-kahig ko siya para ang paa niya ay lumakas dahil sa pagsabong po, ang paa ang pinaka-importante na dapat malakas ang mga paa, matibay, pakpak. Ayan, ganyan po. Kumpleto lang sa pakain, vitamins. Huwag na po tayong dadagdag kasi minsan kung dadagdag tayo para sa ating manok na panabong, kung hindi naman kaya ng katawan, eh nag-o-off siya. Kaya ang style ko ganyan, kahig-kahig lang, exercise ng mga paa ang pinaka-the best para sa panabong. Ang pakpak, importante din. Dapat matibay ang mga pakpak. Mga buto ng manok, yun ang pinaka-the best. Kaya mga kapanabong, mga kadabarkads, mga sabongero, ganyan ang style ko kung paano mag-train ng manok na panglaban. Ayan mga dabarkads, ayan, pinapalipad ko dahil ang pakpak niya ang pinaka-importante din. Dahil kung flyer ang ating manok, dapat exercise din yung kanya mga pakpak. Okay, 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 mga dabarkads. Okay na, okay na. Ayan ang aking manok na pula. Ready to fight, ready to play, ready to game. Ayan. Ang manok, ang manok na pula. Himas-himas, exercise ng mga paa.